What's up guys? ISTUDYANTECH here. So panibagong video na naman, meaning panibagong project na naman ang bubuuhin natin ngayong araw na ito. So noong nakaraang meeting ay nagbuo tayo ng uh, project patungkol doon sa ultra ultrasonic sensor which is connected sa water level monitoring. So ngayong araw or ngayong video ay gagawa tayo ng project na patungkol sa soil moisture. So kung sino yung mga mahilig sa mga halaman or kung meron kayong mga plantito or plantita, makakatulong ito sa inyo. So, ayun nga, ngayong araw ay magmo-monitor tayo ng soil moisture level ng lupa and madadetermine natin kung ang lupa ay dry or wet or kung ano, uh, ay nga, kung healthy yung uh, lupa ng ating mga halaman. Okay? So, bago tayo mag-umpisa, make sure na naka-like, uh, like and subscribe ka sa ating uh, YouTube channel. And kung meron kang mga projects na gustong uh, malaman or may tanong ka, pwede kang mag-comment dito sa ating comment section. Okay? So, without further ado, uh, let's start na siguro. Ano-ano ba yung mga kailangan na uh, electronic components sa project na to? Actually, tatlo lang. So, meron tayong, um, syempre, numero uno, Arduino Uno ang kailangan. So, dito natin i-upload yung ating mga code. So, siya yung nagpapagana ng lahat. Okay? So, pangalawa, panibagong sensor, yung ating soil moisture sensor. Ito yung nagre-read and nagre-read ng data doon sa uh, lupa. Tutusok natin yan mamaya. Nakaganyan yan. Okay? So, ayan. And, syempre, hindi na mawawala sa atin yung ating uh, sixteen by two L C D. Mahalaga yan kasi dito natin nakikita yung uh, display ng data para malaman natin kung ano ba yung binabasa ng ating mga sensor. Okay? And syempre yung mga jumper wires. So, ayan. After mapakilala, so punta na tayo ngayon sa coding part ng ating system. So, let's go!
Gawa ng ating uh, code. So, yung ating uh, soil moisture sensor is magre-read every uh, two seconds. So, pero pwede nyo itong i-adjust based dun sa preference ninyo. So, pwedeng one seconds, three seconds, uh, five seconds, depende sa inyo. So, let's try to upload yung code natin. So, para mag-upload, syempre, uh, isakalpak nyo muna yung inyong Arduino Uno sa inyong uh, laptop or computer. Then, punta lang kayo dito. And let's say for example, wala pa siyang lumalabas na Arduino Uno dito. Select board lang kayo dyan. Then, type nyo Arduino Uno. So, lalabas naman yan. So, marami kasing uri ng boards dito. So, check nyo lang to. Then, click OK. Then, click nyo lang tong uh, ating, ito yung arrow. So, ayan. Nakakano tayo. Nakaka, uh, tingin tayo nung, uh, nakapag, ano tayo ng error. So, ayan. Uh, initial dapat. So, ayan. So, uploading na yung ating code. Then, ayan, uploaded na siya. So, try naman natin uh, isalpak yung ating mga electronic components or mga sensors natin doon sa ating Arduino Uno. So, let's go!
So, ayan. Tapos na natin i-upload yung code sa ating Arduino Uno. So, ngayon naman, i-connect na natin yung ating mga electronic components dito sa ating uh, Arduino Uno. So, umpisa na natin si ano, uh, gilid muna natin to. Umpisa na lang muna natin siguro kay uh, Arduino, um, soil moisture sensor. So, sa soil moisture sensor, meron tayong uh, tatlong pin na kailangan. So, kailangan natin yung uh, V C C, G N D, saka yung A zero. Yung D zero, wala tayong itutusok dyan. Okay? So, sa V zero, uh, sa V C C, itutusok natin yan doon sa ating uh, three volts. Okay? So, wait lang.
V C C, V C C. Ayan, tusok na. Then, G N D. So, G N D ay sa negative. So, ayan. Then, yung A zero, uh, i-connect natin sa, um, A zero din nung ating, uh, Arduino Uno. A zero. So, ayan, na-connect na. So, next, yung ating, uh, L C D. So, sa L C D natin, again, meron tayong, um, G N D, V C C, S D A, and S C L. So, kung maaalala nyo, sa code natin, ay yung, uh, S D A ay connected sa A four and yung S C L ay connected sa A five. Then, yung V C C natin ay connected sa three volts and ground is sa ground. Okay, so let's start. Positive. Then, ground. Then, yung S D A, A four. Then, S C L, A five. So, ayan. So, tapos na. Ang bilis lang ikabit, di ba? Konti lang yung, uh, ating electronic components. Uh, I mean, uh, yung hardware na kailangan sa project, actually, dalawa lang. But, ayun nga. So, powerful naman and, uh, useful naman itong project na ito. So, ayan, tapos na. So, para matesting yung ating project kung gumagana ba siya talaga, kailangan natin syempre ng actual na lupa. So, testing natin siya sa dalawang uri ng lupa. Merong tuyong lupa and merong, uh, lupa na babasahin natin to make sure na, uh, nagkakaroon ng, uh, proper readings yung ating soil moisture sensor. So, let's go. Kuha tayo ng lupa. So, ayan guys, nakakuha na tayo ng, uh, lupa. So, ngayon iti-testing natin yung soil moisture, uh, sensor natin and itutusok natin dito. Titingnan natin kung, uh, nagkakaroon ba ng, uh, improvement dun sa data. Meron din tayong tubig. So, para makita natin or, uh, tutubigan natin itong, uh, lupa para maabot yung, um, thresholds na kailangan natin. So, let's try to open muna. So, yeah. Focus ko lang muna dito. Nakita nyo, uh, dry pa kasi nga wala siyang, uh, nakatusok. Okay? So, ayan. Then, Um, try natin siya itusok ngayon. So, tusok natin sa lupa. Ayan. Ayan, nakatusok pa siya sa lupa. So, ngayon, uh, testing ulit natin. Saksak ulit natin. So, seventy-nine percent healthy kasi medyo may moisture kasi ito. So, okay, tanggalin natin. Mga mababa lang. Yan, mababang tusok lang. Tapos, try natin siya tubigan. No, tinubigan natin. Tagang fifty-four percent, dry, uh, zero, ayan. Yan. So, kasi ayun nga, meron na siyang tubig. Okay? So, simula, simula sa, um, zero percent kasi dry. Then, kapag itutusok natin, so, tubigan muna natin. Then, ayan, hundred percent healthy. So, ayun, kasi, uh, meron na nga siyang nasa sense na moisture dun sa lupa. Kasi nga, basa yung lupa. Okay? Naintindihan? So, ganun gumagana yung ating, um, simple soil, uh, moisture monitoring. So, ayan. Alisin muna natin yung, ano, yung lupa. Baka mabasa yung ating mga electronic sensor. So, ayun guys, nakita nyo yung, uh, functions ni, uh, soil moisture sensor. So, ang nagagawa niya ay, uh, nababasa niya yung moisture level ng lupa, and yung L C D is dinidisplay niya yung data na binabasa ng ating moisture level sensor. So, sa, uh, project natin, meron tayong dalawang threshold, which is, uh, dry pati healthy. Dapat wet yun, dry or wet. But, uh, ayun nga, kapag ka ang moisture level is, uh, below thirty, i-display niya or makakategorize niya yun as dry. Else, kung, uh, thirty above, ikakategorize niya yun or magdi-display sa L C D na healthy yung, uh, healthy or wet yung, uh, lupa. Okay? So, ayun. So, sa pamamagitan lang ng, uh, L C D, soil moisture sensor, and ng Arduino Uno, nakagawa tayo ng isang, uh, magandang project and powerful project sa video na ito. So, kung gusto mo pa ng mga video katulad nito, please subscribe to our YouTube channel para mas updated ka sa mga i-release natin na mga video projects katulad nito. So once again, this is ISTUDYANTECH T V. Thank you and subscribe. Wrap up.